Hi guys, yan. Good morning mga Parekoy. Ah, ayan, may mga may mga bata dito nagkukuha ng kalakal guys. Ayan oh. Yung daming kalakal. Ay, ito pa, nagtitimbang pa sila dito. Yan. Kalakal. Oh. Ito mga ano to, mga plastic.
Puro lahat pala yun.
O, mga lata. O, pwede yata yan, lata.
Stop buying po lahat.
Ha?
Stop buying po.
Stop buying. Ay, oo. O, binal binalik ko na yung binayad nyo sa akin ha. Inyo na lang. Bigay ko na sa inyo.
Ano?
<laughs> Yung binayad. Uh.
Lata na lang natin ito pang hindi na.
Uh-uh. Sa inyo na yan. Binigay ko kay ano Toto yung isang daan. Hakutin nyo lang at basura naman. Ayan, hindi na dadalhin yan.
Bigat sa akin lahat.
Ha? Ha? Stop buying kayo niyan.
Opo.
Sayang. Eh, lata rin yan ha. Parang yero. Diba?
Iba po ang presyo po nito.
Ay, ibang presyo niyan.
Sabi na lang yan.
Hmm, mamalay mo maano. So, ayun guys. Kinuha na natin.
Plastic na na.
Pinamigay na natin mga plastic at kahit nag-uulan ito ay tatrabaho itong. Mag-aama kayo?
Hindi po.
Magkakapatid?
Kuya bayaw ko ho.
Ah, bayaw mo to? Ah, may asawa ka na?
Hmm.
Sino anak mo?
Wala pa po.
Wala pa? Hmm. Oy.
Pagkakay po.
Ha?
Pagkakay.
Bagakay? Araw-araw ba kayo nag, uh, namumulot ng ganyan?
Hindi po, minsan lang po at nagbaha po.
Nagbaha?
Um, Baba po sa amin.
Hmm. So, talagang ito yung hanap buhay ninyo?
Mm.
Hmm. Araw-araw naghahanap kayo ng mga ano, mga mga kalakal, ganun.
Mm.
Kayong tatlo lagi magkakasama?
Mm. Ngayon lang po ako nagsama.
Ay, ngayon ko lang nagsama. Pero yun, uh, sila kuya mo, sige-sige.
Mm. Bayaw ko lang po yung asawa po nun yung ate ko.
Uh, asawa ng ate mo. Taga-Bagakay kayo.
Mm.
Walang walang ibang pinagkakakitaan kayo kung hindi kalakal, nangangalakal.
Minsan po ang nababao.
Pang ano yan, pambaon sa school?
Mm.
Ha?
Opo.
Magkano naman ang kinikita ninyo sa isang araw? Ha?
Minsan po ay nabao.
Hmm?
Minsan po ay nabao.
Na ano yun?
Wala po kinikita.
Walang kinikita? Kasi siyempre binibili ninyo, di ba?
Mm.
Lahat ba ng pinupuntahan ninyo, binabayaran ninyo? Hmm, sige. Masugatan ka ng yero. Oh, ang tali. Dali, dali. Ah, aray ko! Ayan, sige.
Diyos ko, grabe. Kawawa naman. So ayun mga pare ko. Eh. So ito guys yung ano ano, yung uh, nakakaawang tingnan ano. Ito yung sinasabing mga nasa laylayan ng lipunan, di ba? So ayun guys, uh, pinapunta ko sila dito kasi ang purpose ko talaga is para mawala yung mga basura. Mga basura po yan na pinagkakakitaan ng katulad nila ng mga nangangalakal. So binabina, bin, tinimbang nila yan, binabayaran nila ako kanina. Uh, na, nasa one hundred pesos din. Siyempre, hindi ko naman purpose guys na kunin yung bayad nila, diba? So ibinalik ko sa kanila. Kasi ang gusto ko lang is mawala lang dito guys yung mga mga basura kasi sobrang dami po ng basura dito sa bahay, no. Na matagal ako nag-aabang diyan guys ng ano, ng mga nagkakalakal kasi nga sabi ko ano, pag pinasok nila dito mga kalakal, bibigay ko sa kanila talaga yan. Kasi ano yan eh, uh, yun, narinig niyo yung kwento ng bata. Minsan wala silang kinikita. Kasi ang ginagawa nila, parang buy and sell sila eh. Parang uh, mamimili sila ng mga kalakal, tapos ibibenta nila yun. Yun ang style nila. So yung bata na yun is sumasama-sama dun sa bayaw niya para para mag ano, para mag magkaroon ng pambaon. So mamaya. And, um, siyempre bibigyan natin yan pang ano, pang pambaon, di ba, ng mga bata. Nakakawawa. Ayun yung guys, ito guys yung mga nakakaawa eh. Ito yung mga totoong sobrang hihirap. Na kahit sobrang lakas po ng ulan dito, nakita ko po yan dun, tumirik dun sa pag-ahon. So tinulak natin yung tinulak namin yung yung tricycle niya kasi ano na eh, talagang sobrang puno na po yung mga ano, yung mga kalakal, mabigat sa ahonan. Kaya yan, siyempre pagka, ito yung pagkakataon para kahit papaano uh, mag-share po tayo ng ng konti, no? Konti lang siguro yung kaya natin kasi actually wala pa naman tayong sahod, pero meron naman tayo kahit papaano konti dito. So kung ano makayanan, diba? Ito yung ano, ito yung talagang gusto kong gawin. Yung mga ganito na na mga tao na nagtatrabaho yan ng marangal, sobrang rangal po ng ayan, yung mga pira-piraso ng mga yero na yan. Di ba? Pwede sila masugatan diyan. Kaya bibigay natin yan. Ano na dalhin mo? Kaya mo yan? Ha? Kasi bayaw mo nasaan na?
Yun lang po na Po yung kalakal namin.
Inaayos yung kalakal. Ilan taon ka na, Toy? Ha?
Eleven po.
eleven?
Opo.
eleven years old. Yan, eleven years old yan guys ha. Kita nyo naman, nagtatrabaho na. Ikaw ano, ilan taon ka na? Ila, ito, ilan taon ka na? Ha? Ilan taon ka na?
eighteen lang po.
eighteen ka na? Bata mo pa, ang liit mo pa. Ba't ang liit mo?
Pandak lang po.
Tanda ka na. So, talagang binata ka na, kung tutuusin. Oo, oo.
Tuli na po ako.
Tuli ka na.
Hmm.
<laughs> Ayan.
Eleven ka na?
Hmm. eighteen years old na pala siya. Hindi nga, seryoso.
Kaya nga po.
Bakit ang liit mo? O yung yero, mapakan mo ha. Sabi. Ito, eleven years old. So, ayun guys. Um, arabe. <laughs> Nanggigiraho ako. Sa totoo lang, ah, sobrang ano po, natatats ako habang <laughs> binibidyohan ko sila kasi sobrang babata pa nila guys. Nakaka-touch no. Kasi, yan, sobrang babata pa. Pero yun, ang liit. Pero eighteen na daw siya. Pero sinabi niya. Pero alam ko, nagsisinungaling. Wala pang eighteen yung ganong itsura. Medyo ano pa eh, uh, bata pa. Siguro, uh, nag-iisip kasi binibidyohan natin, no. So, guys, ang purpose po nito is, uh, pinost ko tong video na to kasi, ito po, mahilig tayo sa inspirasyon, di ba? Doon sa mga Pilipino, sa kapwa natin Pilipino na tatamad-tamad, guys. Napaupo-upo lang dyan, nagpapalaki ng, alam nyo na, eto gayahin nyo. eleven years old, eighteen years old. Hindi natin alam kung eighteen years old talaga, saka yung bayaw niya. Kahit maulan, nagtatrabaho po sila ng marangal. Kalakal. Di ba? Nagbabayin sila sila ng kalakal para lang kumita. Di ba? Habang yung diyan sa Senado ay bangayan kayo ng bangayan diyan, o, di ba? Di niyo napapansin na yung yung mga kapwa natin Pilipino katulad nito eh naghihirap pero nagsisikap para mabuhay, di ba? Samantalang yung iba natin diyan, yung mga namumuno diyan, pasasa sa pera. Di lang yun, sa pagnanakaw, sa pagkukurap, di ba? Mm. Huwag kayo, huwag kayo magagalit guys, kasi sana pag napanood ito, ano, sana may makapanood ano na politician na ganito, makikita nila yung yung bata na nagtatrabaho, nangangalakal. Marami pong ganyan na nangangalakal kahit sa panig ng ng Pilipinas, marami nangangalakal. Samantalang yung iba, yung mga <laughs> nakaposisyon dyan guys, yung namumuno sa atin dito sa Pilipinas, Kung saan-saan ang mga mga layas, no? Ibang bansa, may mga malalaking bahay, may malamansyon, mga gandang gagarang sasakyan. Di ba? Lalang, uh, ano ko lang yun, uh, saloobin ko lang po yun, no? So yun guys, uh, mamaya, bago sila matapos, siyempre, uh, hindi ko sasabihin kung magkano bibigay ko, siyempre. Magbibigay po ako. Ilang taon ka na pala?
twenty na po.
Ayan, twenty. Ikaw, hindi ako naniniwala sa yung eighteen ka. Ilang taon ka na?
twenty na.
dose, ayan. So, dose. Sabihin mo yung totoo, dose ka. Hindi ako naniniwala eh, kasi halos kaedad ka lang ng anak ko. Ito, eleven. eleven ka? So, eleven, dose, saka twenty. Ayan. So, sila po ay, ang trabaho niya ay nangangalakal talaga.
Opo.
Araw-araw kayo nangangalakal. So, magkano kinikita nyo isang araw?
Bihira lang po pag sinuswerte lang po.
Meron, meron naman. Kahit pa paano.
Minsan po na short po kami.
Short kayo?
Mm.
Ayan.
Tulad po ngayon, hindi po namin alam kung may kikitain kami.
So, ang purpose ko talaga dito, kaya ako, kaya matagal ako naghahanap dyan ng mga ngalakal. Gusto ko mawala lang yung mga basura dito. Kaya, pero inan-, inantay ko, inantay ko kayo kanina kung babayaran nyo ako. So, kaya ibinalik ko sa inyo yung bayad niyan kasi hindi naman purpose nun is babayaran ko. Gusto ko kunin niyo yan para may maibenta kayo. So, syempre hindi lang yon. Uh, so guys, ayan syempre, um, hindi ko sasabihin dito kung magkano ibibigay ko sa inyo. Bibigyan ko kayo kahit konti. Di pa ako sumasahod pero magbibigay ako kasi naawa ako sa inyo, totoo lang. Kasi ang ulan, sa totoo lang, ang ulan. Tapos ito eleven, saka dose, oh, saka yung bayaw mo, ayan, twenty years old na nagtatrabaho kayo. Diba? Hindi kayo humihinto. So, hindi ko ipapakita kung magbibigay, kung magkano ibigay ko kasi hindi naman ako yung, hindi naman talaga ito content ko. Good vibes yung content ko, no? So, bibigyan ko kayo, kayo mag-alala. Uh, para hindi kayo ano, kasi nakita ko yung, yung sipag ninyo dito. Doon pa lang sa ahonan, naawa na agad ako sa inyo kasi naghihirap itong dalawang to, nagtutulak.
Mm.
Yan. So, oh, ano, okay na? Okay na yan? Ikaw, ano sasabihin mo?
Thank you po.
Thank you. Ikaw, Totoy.
Maraming salamat.
May baon na kayo, ha? Sipagan nyo lang.
Opo.
Yan talaga tayo mahihirap. Pag tayo mga mahihirap ay patamad-tamad, nakatulad nung iba dyan natatamad-tamad, walang mararating. Kaya, kaya kayo, sipagan nyo, ha?